Salamat sa'yo, ha. Lalabas tayo, ha. Mag-good time naman tayo. Isa lang.
Mamamatay ka ngayon. Huwag kang kikilos na masama. Kung hindi bao mo.
Madonna,
Magno, anong ginagawa mo dito?
may problema. Wanted ako. Pwede ba ako sa inyo tumuloy? Kahit ngayong gabi lang.
Oo, kung yan ang gusto mo.
Salamat.
O sige, magtago ka na dyan.
Dumating na ang araw na kinatatakutan ko. Na isang araw, makamamatay na ng tao yan si Magno. Saan pa ba patutungo ang buhay niya kundi sa kriminalidad? Kriminal na siya! Sabi ko na nga ba eh, magiging tatak na niya ang rehas.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Hugo. Hahanapin ko ho si Magno. Pakikiusapan ko ho siyang sumuko.
Madonna, madali sabihin na sumuko. Pero paano naman ako? Ang buhay ko. Tatakbo lamang ang panahon na nasa loob lang ako ng isang hawla.
Kesa naman magtago ka na parang daga.
Wanted, hindi wanted, pareho lang nakikipagsapalaran sa buhay. Mas may peligro ang wanted. Pero mas masakit ang inaabot ng mga taong inosente nagiging biktima ng masasamang kapalaran. Huwag ka mag-alala. Hindi ako magtatagal dito.
Di naman kita inaapura eh.
Nakakahiya naman kasi sa'yo eh. Baka nakakaabala ako.
Nag-iisa lang naman ako dito eh.
Sino kasama mo?
Yung sabihin natin nag-aalaga sa akin, nasa Europe pa siya. Sa isang buwan pa siya dadating.
Sino asawa mo?
Ah, hindi pero parang ganun na rin.
Hindi yata kita maintindihan.
Ganito kasi yun. Matagal na akong ganito. May nag-aalaga, may taga-alaga. Sayang, pagkakataon ko na sana. Kung kailan pa ako nakatagpo ng kasing edad ko. Wala rin. Meron na kasing may-ari sa kanya eh. Tapatin mo ako, Magno. Wala ba akong appeal sa'yo?
Anong appeal?
Ah, yung gusto. Hindi ka ba nagagandahan sa akin?